Ayun po. Ganito po kalakas ang naging pag-ulan po, pagkatila. Oh. Kadaming tubig na naiano sa ating taniman. Oh. Talagang lanag. Lanag ang ating taniman po. Ayan, ang lakas din nga ng ulan ay. Oh. Yan. Para pong pinabahaan. Oo. Kumustahin kaya natin na rin ating sibuyas. Tayo po nakapagpunla na ng sibuyas. Hindi. Ay, ito. Ay, ayos na. O, sibol na. Oh. Yan. Yan po ating maraming sibuyas. Nabawasan na, na natin. Yan. Oh. Yan na ho yung sibuyas. Dahon natin. Ayos ah. Maigi po pala't hindi naman apektuhang maigi. Ano. Yun, yung iba oh. Ayos, diretso yan. Yan po pati yung magiging panibagong paminhi po natin. Oh. Maigi po hindi na apektuhan ng ulan. Gawa ng kayakas. Oh. Ay, ayos. Yun. Oh. Naglalabasan na. Yan na po yun. Oh. Yung sibuyas dahon pong ganito. Yan, tayo po yung namunla na. Dito po naman sa atin, ito naman may mga drainage, patapon. Oh. Kaya po kahit tumaas ang ganito kataas ang tubig, tapon lang tayo ng tu tapon lang tayo ng tubig sa kabilang side. Oh. Pero ngayon po, hindi ko muna siya itatapon kasi uhaw pa yung lupa. Uhaw pa po yung lupa. Ay nang para ma-absorb yung tubig. Oh. Yan. Ah, dito oh. Baha din. Oh. Yan oh. Baha.
Yan, ganito po karami ang naibuhos sa tubig. Oh. May ginamat lalambot ari. Oh. Yan, nabalik na ang tubig. Talaga pong tigang na tigang din sa tubig ay. Oh, yan, nagpapakita na uli ang banahaw. Doon pa po lilibutin natin yung ating mga taniman. Yan po naman, kung gugustuhin talaga nating mawala ang tubig din eh. Isang bagsak lang po dito, oh, napakataas po niyan. Nang pwedeng pabagsakan. Oh. Halos hanggang dibdib. Ibig sabihin, no, pag binuksan, out na po lahat ng tubig. Oo. Kaya ho, kung biglang oras lang po yung inuulan ay, kung biglang lalakas pa po ang ulan, di sana bubuksan na natin dyan. Dito ka sa kabila sibuyas. Ngari na. Basa lahat. Ay, nagtatapon na ng tubig. Oh. Yan, nagtatapon po naman ng tubig. Papara dito. Oh. Ito po, ang naging ganap dito. Katapos po ng matinding ulan. Lakas. Oh. Malaking garbo po yan. Yan, pati po itong kamatis. Oh. Bali ngayon po, nililibot ko po kayo at ating tinitingnan na rin nakakatuwa pong bisitahin at gawa ng nabasa nga ba. Mm. Yeah. Oh. Yun.
Ayun po, nagkatubig din nga. Tapos po ay ano po, update ko na rin po kayo doon sa ating isang tray na ampalaya. Ano ho? Oh, yan, ito po yung kasabay po ng kamatis na ating tinatanim. Nagaling Lucban. Oh, yan, ito na ho. Isiningit na po natin sa mga lahat po ng trellis. Oh, yan. Oh. Ito na ho yan. Oh. Yan, oh. Ampalaya. Lahat po ng trellis ay meron. Oh. Ito. Yan. Hmm, ano. Nang para po natatapos tayo humarbis sa ilalim. Pataas naman tayo yan, oh. Ampalaya. Yan, oh. Ito pa po. Yo. Oh. Harvestin na uli ang ating kamatis. Oh, pero yan na po. Oh. Update sa ating ampalaya. Yan po. Oh. Kapalit po ng ating kamatis. Yan, oh. Diretso na yan, oh. Harvestin na yun. Patula. Nagkaigi na, oh. Pwede na, ari. Pang-ulamin po natin, oh. Ari yung nakasangat po dito, oh. Pilipitin na lang natin. Mm. May pang-ulam na. Siguro po mga bukas harvest na ulit tayo ng kamatis. Oh, yeah. Dito po naman tayo sa sibuyas. Ah, goods na rin, oh. Basa. Pero nagtutubig ang ating pong ano. Yan, oh. Panalo. Patola. Ah, meron na rin na, oh. May ipa-order na rin po pala natin yan, oh. May bunga na ulit, oh. Yan, oh. Oh. Yan, ito pa po, oh.
Ay po. Oh. Ako po nagtataka din sa variety natin ng upo. Aring upo po natin ari ay doon, yung variety ng ganari po ba? Ito po, magkaiba oh. Yan oh. Puti at berde. Ay ngayon, eh ba't arin may umanak ng ganari? Oh. Dapat yung ganari ay puti. Ito po, ba't berde naman oh. Paano ka nangyari yun oh? Ari po yung isang kakambal na, oh yan oh. Ito oh, isang puno, ba't siya ganyan? Oh. Yan oh. <laughs> Kambal na hindi magkamukha oh. Yan, ito po, harvestin na rin natin ito. Ako lang ho yung nagtaka po ba? Yan, sinare ko lang po sa inyo. Yung pa po oh. Yan, ito pa po. Papa-order na natin. Oh. Yan oh. Dami pa oh, nagbubulaklak pa. Pabor din po sa ulan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ah, uh, gana po sa ating taniman ngayong umulan. Oh, yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.